Alam mo bang hindi lang yung Messenger ang maaari nating palitan ang kanyang ringtone, pero pwede rin nating palitan ang ringtone notification ng ating Facebook. Pwede po nating lagyan ng magkakaibang ringtone o music kapag may nag-comment, may nag-friend request, o kaya naman pwede nating lagyan ng happy birthday song kapag may birthday notification sa ating Facebook. Kung gusto po ninyong malaman kung papaano, tapusin lang po ninyo ang video na to. I-long press lang po natin ang ating Facebook application hanggang lumabas ang app info at pwede na po tayong mag-edit dito. Kung walang lumabas na app info tulad ng sa akin, pumunta po tayo sa settings. Scroll po natin hanggang makita ang apps. Pindutin po ulit ang apps. Scroll po natin hanggang makita po natin ang Facebook application. Pindutin po natin. Pindutin ang notifications. At dito po ninyo makikita yung mga pwede po ninyong baguhin ang kanilang mga ringtone notification. Tulad na lang nitong birthday. Pindutin ang notification sound at pumunta sa music on device at pwede po natin ilagay yung happy birthday song dito. I-back lang po natin. At marami pa po tayong pwedeng palitan ang kanilang ringtone notification tulad nitong comments, events, kapag may nag-friend request at iba pa. Kung may natutunan po kayo, please follow and share. Thank you.